Merry Christmas mga ka-IT! Ngayon ay Pasko, ay araw ng bigayan. Pasko means love. So, ang daming nagmamahal sa akin. Unexpected. <laughs> Maraming nagbibigay ng regalo. So, samahan niyo ako guys. Isa-isahin natin ito pagbuklat kung anong mga laman nitong aking regalo. Kayo ba? Ano bang natatanggap nyo sa Pasko? Pero bago natin ito umpisang buklatin, please hingi ako ng like, subscribe, and hit the notification bell kung kayo ay bago sa ating munting channel at maging friend na rin kita. So, anong pang hinihintay nyo? Like na at don't forget to comment down below also. Ma-appreciate ko yan lahat, kaibigan. So, tara na. Buksan na natin. Excited na ako. So, isa-isahin natin pagbuklat. Oops. Ano to? <laughs> Pag ganitong B, Pampa-Beauty. Mukhang alam na alam na itong tao na to na mahilig akong magbutingting sa aking mukha. <laughs> Simple lang naman. <laughs> Okay, tignan natin. Wow. <laughs> Meron siyang keychain kay keychain ni Apong Whang-Od. Ibig sabihin lang, Ilocana ito ang may-ari nito. Yan, meron pa siyang lip balm. At ano ba ito? <laughs> Eyeliner. <laughs> Alam niya na makikay ako eh. <laughs> Ano pa ba ito? Okay. Oh. Binigyan ako ng pants. <laughs> Powder. <laughs> Talaga naman gusto talaga nito ng aking kaibigan na maging maganda ako lagi. <coughs> Thank you sa iyo, darling Franz.
Merry Christmas!
So, ibalik ko na ito. Galing ito kay Francis. Thank you. Itong isa naman. Galing kay Remy. <laughs> Buklat natin.
Actually guys, matagal na itong binigay niya sa akin. Iniwan lang niya sa mayroon dito kasi sa Israel, mayroong store na Pinoy store dito na pwedeng iwan ang kung ano-anong bagay na gusto mong iwan, money ba o gamit ba. Magbigay ka lang ng 5 shekel for service charge. Yun. So, ano pa binigay niya? Ay, kaloka. <laughs> Ba, pang summer ah. Dress. Okay ah. <laughs> May pang summer na ako. <laughs> Mahaba. Oo, mahaba. Thank you, Ribs. Love you, love you.
Merry Christmas!
Ito naman. Ay, may isa pa pala. <laughs> Akala ko isa lang nila binigay niya. Meron pa pala. Naks. Talagang <laughs> pag-girly talaga eh. Anong nangyari? <laughs> Parang mag-ano ko dito ha? Ano ba ito? <laughs> Ah, I see. Ganyan pala oh. Talaga tong babae na to. Maging girly ako nito. <laughs> Mahaba yan. Talaga naman. Rarampa yata ako nito. <laughs> Next. Thank you, Rems. Next naman kay Iris. <laughs> Talaga itong babae na to. Anong laman ng aking gift? Charan! Winter slipper. <laughs> Ayun, ang ganda oh. Maano siya. Sarap to suotin sa taglamig. Yan. Ang laki, no? Ganito kalaki ang aking paa, guys. Sa inyong kaalaman, ganito kalaki ang aking paa. Size 40. Laban kayo?
Oh my gosh!
<laughs> Uy, may card pa. <laughs> Talaga naman ang sweet naman ni Iris. Talagang si Inday.
May pa-card-card. Uso pa palang card ngayon. <laughs> Ang alam ko kasi, diretso na lang send sa ano eh. Sa tawag dito? <laughs> Sa social media, send na lang ng ano, cards. Hindi na gagaya nito na mismo ano. Ano ba ito? Ba't hindi mabuklat? Baka may dollar. <laughs> Sige. <laughs> Oh. Cute naman. Nagtugma. <laughs> Santa card. Santa Imelda. <laughs> Merry Christmas. Okay, babasahin natin. Cute naman. <laughs> Peace and ano to? To you. Nagmamadali itong nag-ano. <laughs> To you and yours this holiday season. Hugs and kisses. Iris. Darling, thank you. You're so sweet. Biro mo naman, ang tagal-tagal kong hindi nakatanggap. Ewan ko. Oo nga pala, sa tanang buhay ko. Ay, ano pa, teenager pa ako na nakatanggap ng card. At ngayon, ilang taon na ako, ang tanda ko na. Ngayon pa lang ako ulit nakatanggap ng card. Yung una kong natanggap ng card, birthday card. Ngayon, Christmas card. O, di ba? Kompleto. <laughs> Okay. Ano pa? Meron pang laman. <laughs> Yep. And, talaga siyang sweet dahil gilagyan pa niya ako ng Toblerone. <laughs> Ako, hindi ko naman ito makakain. Aking sugar tataas. Pero thank you pa rin. Na-appreciate ko, Iris. Okay. Balik ko to. <clears throat> Dito ko na ilagay. Para hindi tayo kalat. And the last but not the least, charan! Galing to kay Ate Imelda, Merry Christmas and Happy New Year from Lydia. Ang sweet naman talaga mga friends ko. Talaga naman. Ako ang pinakamatanda sa kanila lahat. Uy, ganda. <laughs> Talaga naman. <laughs> Gulat ako nito. <laughs> Ang cute. Nice, nice, nice naman. <laughs> Ganda. <laughs> Alam niya na mahilig ako sa sling bag. Binigyan ako ng ganito. Thank you, Lydia. I love it.
Merry Christmas!
<laughs> May kasama pa yung coin purse. Oh. Diba? Kompleto. Na, talaga. <laughs> Ayan guys. Nakita niyo na lahat. Sila naman ang kasama ko dito. Ito mga nagbigay sa akin. Apat. Ay mga kalapit ko lang na kaibigan na special sa akin. At itong tatlo ay kasama ko dito sa aming nursing home sa trabaho. Dito lang sa third floor. Ang isa si Remy ay kasama ko sa flat. Kaya napaka bless ko na nagkaroon ako, napaligiran ako ng mga mababait kong kaibigan <laughs> na tinuring akong nanay nila. <laughs> Kasi ako pinakamatanda eh. Ang babata pa nila. Talaga naman. So ayun guys, nakita niyo na lahat ang ating pag-unbox sa aking mga gift. Sana kayo rin ay nakatanggap ng Christmas gift nitong Pasko. So hanggang dito na lang guys. At ang diwa ng Pasko para sa akin ay love, peace, and ano pa ba? <laughs> Love and peace. May karugtong. Kayo nang sumagot niya. <laughs> Kung kayo ang bago, kung kayo ay nagustuhan niyo itong aking munting channel, napadpad kayo dito at nagustuhan niyo, maaari lang po mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa tuwing ako'y mag-a-upload. At sa mga dati ko namang subscribers, maraming salamat sa panonood. At hindi niyo ako iniwan, sinuportahan niyo ako pa rin. Maraming salamat at na-appreciate ko. Merry Christmas sa ating lahat and naway pagpalain tayong lahat. And peace and love. Bye-bye! <laughs>